Todo higpit ang seguridad ngayong araw ng Bangsamoro Plebiscite sa Lanao del Norte. Yan ay matapos ang tatlong insidente ng pagsabog doon kahapon.
Ilang aberya naman ang napaulat sa mismong botohan. Para sa update, uma-action live mula sa Kauswagan sa Lanao del Norte, si Romel Lopez. Romel, ano yung mga naging problema sa plebisito dyan sa Lanao?
Yes, sa ngayon, Men at Marga, actually, nandito, nakarating na tayo sa Tubod, Lanao del Norte. Kanina nga, tama ka, nandun tayo sa Kauswagan. Hinabol kasi natin si Chief PNP Oscar Albayalde na nandito sa Tubod para magkaroon ng inspeksyon. Sa ngayon, Men, so far so good yung sitwasyon natin when it comes to security dito sa lugar, at ganoon din naman nakapagbukas ng maayos yung mga polling precinct kanina na walang aberya, mga minor glitches lamang yung nakita natin dito sa lugar, particularly yung ilang mga kababayan natin, hindi makita yung pangalan doon sa official voters list. Kaya yung isa nating nakausap, ito ay si Aling Loreta de la Cruz, hindi niya makita yung pangalan niya dyan sa bayan ng Balui, sa barangay Maria Cristina. Hindi na lang siya bumoto at tuluyan na lamang umuwi. Pakinggan natin yung kanyang pahayag, Mayan.
Wala yung pangalan ko.
Ay, so anong gawin niyo ngayon?
So wala, uuwi. Yung tindahan ko, walang nagbabantay.
Kumusta naman, Romel, yung dami ng mga bumoto? Natakot ba sila sa mga ulat ng pagsabog kahapon?
Yes, Marga, surprisingly, kahit nga sinasabi ng mga otoridad na yung mga pagpapasabog na yan most likely is to intimidate yung mga voters na hindi nga lumabas ngayong araw, eh hindi naman ganun na nangyari. Maaga pa lang nakita natin yung buhos ng ating mga kababayan na bumoto. As of kanina sa monitoring ng Joint Task Force Plebiscite dito sa Lanao del Norte, halos nasa 80% ng araw yung mga nakaboto. Meron daw mga presinto, natapos na yung botohan kahit mamayang alas 3 pa yung pagsasarado ng mga presinto. Kaya inaasahan natin na despite nga ng mga pagpapasabog na yan nangyari kahapon, tatlo, ay hindi naman apektuhan yung ating mga kababayan na bumoto nga para sa plebisito ngayong araw dito, Marga.
Romel, paki-describe mo lang sa amin ha, gaano kahigpit yung seguridad na pinatutupad dyan ngayon?
Since nga pagdating natin dito Monday, kapansin-pansin na yung kabi-kabilang checkpoint in and out of Lanao del Norte kasi doon tayo sa Iligan City based. Pero tuwing papasok na tayo dito sa portion ng Lanao del Norte, talagang kabi-kabila na yung checkpoint. And since nangyari rin yung pagsabog tatlo kahapon, mas mahigpit pa yung mga checkpoints na pinatutupad dito sa probinsya. Makikita nga natin yung mga bihikulo dito, yung mga sasakyan pinapara sa mga checkpoints, pinabababa yung mga sakay, isa sa ilalim sa security checks yung mga sasakyan, at ganun din yung mga pasahero. Maging pagkuha ng ID, tinitingnan sila yung mga IDs nila at kinikilala silang maigi ng mga otoridad. And kahit naman ganyan kahigpit Yung security measures dito sa lugar, wala namang reklamo yung ating mga kababayan. Well, in fact, natutuwa nga sila doon sa pinatutupad na security dito sa lugar at feeling nga nila mas makakatulong ito para nga sa mga kababayan natin dito na dadalo sa plebisito at magpatuloy nga maging maayos yung botohan ngayong araw. Pakinggan natin yung ating mga kababayan na nakausap natin kanina dyan sa mga checkpoints na yan.
Okay lang, sir, para for security kuan purposes.
Oo, walang problema, ma'am.
Walang problema. Kahit pa ilang checkpoint.
Para safety. Safety yung pag-travel namin galing Ozamiz.
Romel, yung isang nireport mo na bomb scare kahapon sa isang simbahan na naman, ano, gaano kadami yung mga taong naroon, tsaka ano yung naging sitwasyon pagkatapos maiulat yun?
Nung nangyari yon, ano, may kasalukuyang kumpilang bayan. So punong-puno, jam-pack yung loob ng simbahan. Christ the King Catholic Church yan. Diyan din yan sa bayan ng Lala. So hindi natin maiwasan na kahit tuloy-tuloy yung nagaganap doon na kumpisalan, ano, meron yung mga kababayan natin nasa loob lang talaga ng simbahan at kakaba-kaba. Pero marami pa rin naman yung ating mga kababayan nandoon at natapos din yung event doon sa simbahan. Eh, yun nga lang, after mga 30 minutes or so nung nandun tayo, no ma-declare nga na walang problema, walang bomba yung isang nakitang motor. Yun naman, merong isang minor explosion na nangyari naman, hindi rin lang kalayuan doon sa area na yun. And then, ang magandang balita lang doon, wala namang nasaktan doon sa naturang pagsabog. And then, kanina nadaanan natin yung area, back to normal naman yung sitwasyon doon. Yun nga lang, mapapansin mo, mas mahigpit talaga yung seguridad sa area. Marga.
Romel, may impormasyon na ba tayong nakuha o yung mga otoridad kung sino ba talaga ang nasa likod o may pakana ng pagsabog na yan?
Sa ngayon eh, hindi pa rin identified ng PNP. Kausap nga natin si PNP Chief Oscar Albayalde just a while ago. Sinasabi niya, hanggang ngayon hindi pa natin identified, pinpointed kung anong grupo. Pero may dalawa na daw na persons of interest na tinitingnan itong Lanao del Norte Provincial Police Office. Pero hindi pa nila pinapangalanan itong mga taong ito sa atin. At ang sinasabi nga nila, most likely ito ay ginawa lamang just merely para manakot nga dito sa area. And ina-assure naman tayo na both nitong Lanao del Norte Provincial Police Office and then ni PNP Chief Oscar Albayalde na yung mga pag-atake na yan, ano, yung mga tangkang panggugulo dito sa plebisitong ito ay hindi raw makakaporma, lalo na't mas pinaigting nila at mas paiigtingin pa nila yung seguridad dito sa lugar sa tulong na rin ng Armed Forces of the Philippines. Mayan at Marga.
Romel, mga hanggang anong oras yung botohan ngayon at may mga paalala pa ba para sa mga boboto pa lamang?
Ang schedule na pagsasarado ng mga presinto mamaya nga alas 3 yan ng hapon. So maliban na lamang yan dun sa mga presinto na late na kapag umpisa. Kasi the rest ng buong Lanao daw, as per report na nakuha natin kanina, on time nagbukas, malibang na lamang dun sa mga barangay, mga polling precincts dun sa bayan ng Nunungan. Kasi medyo mountainous yung area, mahirap yung mode of transportation. So mga late yan na nag-umpisa. So I believe mag-i-adjust yan yung schedule ng butuhan, lalagpas yan ng mga 3. Pero sa mga kababayan lang natin na nais bumoto pa at boboto pa dito sa mga area ng Lanao del Norte, pinapayuhan lamang sila na pagpunta, isubject yung sarili sa mga inspection. Kung maaari daw, wag na rin dalhin yung mga backpack para makaiwas na rin sa pagbusisi o pag-check ng mga otoridad. And then wag magdadala ng mga matatalim na bagay o anumang uri ng sandata para hindi na raw sila magkaproblema. Kasi so far so good naman yung security sa area, kaya wala raw silang dahilan para hindi lumabas at hindi bumoto sa plebisito ngayong araw dito sa Lanao.
Alright, maraming salamat sa iyo, Romel Lopez.